Meron talaga mga pangyayari na hindi natin inasahan na mangyayari. Kaya magbago ka na. Huy!
Hala, kinsa ka?
Hello people! For today's video ay gonna show you kung ano bang nangyayari sa araw na to. Nagising nga kaming may araw na sa labas. Sinubukan ko ngang utusan si Yuri na ipahatid yung unan doon sa higaan nila. Ang tanging sagot niya,
Ba.
No, Mama, I die.
o di ba ang galing? Ang anak pa kaya kong balik? Nagpaiyak-iyak nga ako dito kung ano ang gagawin niya. Sabi niya, it's okay mama. Nung inutusan ko ulit siya, hindi pa rin umobra. Minsan kasi talaga nasa mood si Yuri, siya na mismo yung maghihipos ng mga hinigaan namin ba. Kung napapansin nyo nga, yung tirik ng araw hindi na mapipigilan, talagang papasok na sa bahay. Huh? Ito pa yung masaklap. Hindi pa nga kami kumakain pero yung mga amigas nauuna na dito sa aming misa.
Hinlap.
Sorry kayo, social ako, tissue ang pangpunas ko. Habang bisibisihan nga tayo dito, may mga batang naglalis man oy, kaya kinausap ko ang ating Yuraiday. Kapag kasi may ginawang hindi maganda si Yuri, ganito ko siya kakausapin, eye to eye ba?
G.
Tapos sasagot yan, okay mama, sorry mama. As usual, magpapabibi din yan.
Yan.
Ganon, ganon talaga ang buhay na. Na, panganak pa mo. Bitaw mga people, si Yuri madali lang man yan kausap oy. Pero kadalasan hirap intindihin. Uy. Pagtingin ko nga dito sa labas, mayroong nangalkal dito ng bakal. Huh? Joke lang, naglilinis po yun. Ito talaga people in my whole life. Sa tagal ko nang uminom ng gamot, people.
Ngayon na
Ngayon pa talaga nangyari. Naubos ko na lang yung isang basong tubig pero hindi ko yung malunok-lunok kaya kinuha ko. Yung gamot pa naman na mabaho.
ko.
Kala nyo madali, hindi kasi mabaho talagang taya oy.
Ko. Na
Pailing na lang talaga ako dito dahil wala tayong magagawa kundi sundin ito. Talagang nai-imagine ko pa rin yung baho dahil.
ay
Sinubukan kong pigilan ba pero gustong lumabas kaya kumain na lang ako ng sliced bread ng pamadalian. Kunti lang naman. Nung medyo okay na, ininom ko na ulit. Kaya ang hirap talaga mga people pero for the laban ang person, o di ba? O siya, proceed tayo sa next level. Habang may nagbabantay pa sa ating Yuraiday, tayo naman ay maghuhugas ay for the go. Nakikita nyo naman, naglalaro pa ang ating Yuri, kaya naman bibiyahe na ako. Yes, opo, kapag naghuhugas kami ng plato, kailangan pa namin bumiyahe ng ilang minuto. Huh? Wala kasi kaming kaugalingong gripo. Nakikishare lang naman kami dito sa biyanan ko. Pero hindi issue ang nakishare kami dito ng gripo. Ang importante, marunong tayo maghugas ng plato. Mabilisan lang paghugas na ito. Dahil yung trabaho natin dito kay Daddy M, hinihintay ako. Ana agad maningkamot ta. Asa mo tayo palit og pantian ni Day. Pagkatapos nga back and forth tayong bibiyahe. At may naabutan nga akong bisita, Denny. Hello, shoutout sa aming silingan at tata. Kagwapa gyud. Ay, lagi kumpiyansa kay nay kamera permi. And hello to the babies. Ito yung mga playmates ni Yuraiday People. O, ira kay ko. Next level. Linisan ko lang naman yung pinaglagyan dito ng mga basura ba.
Ba.
Masakit din talaga kasi sa mata. Feeling ko nabilong ako sa maarte tapos matamad. Ha? Ano daw? Fast forward, pagkatapos ng lahat, naligo na nga kami.
Pag pi.
Pinakain ko na nga una si Yuri dahil nasa alas onse na to. Ulam nga niya dyan is saging. Di ko alam kay Yuri people.
Ing.
Oy, kahit na may ulam pa dyan, basta may saging na nakikita, talagang saging talaga ang pipiliin. Gusto niya yung kinakain, sobrang matitigas. Kaya pag siya ang nagpoop, ay ang tigas din. Oh, Fast forward again, hay, salamat, nakapahinga din. Ganyan talaga ang routine namin. Pagkatapos namin kumain ng lunch, pahinga konti pero ako magtatrabaho ako dito. two p m, nap time ni Yurize. As usual, milk is life. Lami ay balik pagkabata, no? Kanang moingon na ka, "Mama, I want milk," tapos naa dayon. Oy, sana all. Huy. <laughs> Oh siya, maraming maraming salamat sa lahat ng mga taga-suporta ng aking Yuriday. I love you so much all. Bye-bye. Mwah.